Paps, tanong lang, meron ba kayong ano?
Pero,
Nag-ano rin kayo ng discount sa pagdagpagas?
anong discount? Ano ba? Ano ba ang discount?
Tok.
Parañaque?
Ha?
Parañaque I D?
Ay, hindi. Taguig. Ah, wala, Parañaque lang. Ah, par
Yan, ganyan. May ganyan kayo. Loyalty apps.
ano yan, ano yan?
Mobile apps. Yung may discount. Pag-scan lang yung Q R code. Yan.
Ay, mag-ano lang ng ano, magta-download ng apps. Tapos may discount na yun. Anong, ano pangalan ng apps? Unioil mismo?
Loyalty! Yun yung loyalty apps yan? Loyalty apps.
Basta mayroon nun, may discount.
Ano? Nakalagay naman.
Ay, da-download, da, magda-download ako.
Balik ko muna ako sa gilid.
Ayan tol, para maka-discount pala. Tapos pag magbabayad sa inyo, pwedeng credit card.
Ah, pwede naman.
Download tayo para maka-discount. Unioil, Ilo, Ilo,
Aba, mobile apps. Yun yung loyalty apps. I D, yan, ito, ito, I D yan.
Unioil, ay hindi.
Yun yun, yun yun.
Unioil.
Yan, ito. Yan.
Ito?
Ah.
Mabilis lang naman yan, di ba?
Mabilis lang yun. Five minutes siguro. Eh.
Tagal.
<laughs>
Ay, may card pa yan, Paps, ah.
Huh?
Ay, number.
Number mo? Cellphone number? Get started.
Yun. Tapos,
Yan, okay na yan. Eh, yung kanina, yung kanina. Ah, tapos ito na yung libre niya, points fifty.
yun. Wow, tapos, anong mangyayari na?
I-scan lang natin yan. Ayan.
Ah, card online pala to, hindi ano.
Ah, maganda nga.
Sige. Ano, pwede na ako magpagas?
Ah.
Pwede niyo, pwede niyo nang screenshot yan pag wala kayong, in, in case na wala kayong load or may, mahirap yung internet.
Internet. Ah, okay, pwede to. Okay. So, pwede na to. Ah, pag may discount na to. Ano yun? Tres per liter?
Ah? Pero pa.
Per liter?
Oh, pwede ito yan.
Tres.
Oh, tres. Utang pa yan?
Full tank, unleaded. Pambihira. Ah, baka tipid-tipid man lang. Sige, Paps.
Download, screenshot mo na lang.
Ah, full tank, unleaded. O, di ba? Mga three liters yan eh. Ayan. Naka-discount tayo ng marami-rami.
Thank you, ah.
Unleaded din ha, unleaded ha.
Hindi,
Paano pag bibili ako ng ganun, meron din discount?
Oh, not. four pesos.
Hindi, you know, yung ano,
Ah, meron yan. Ano yan? Hindi yan discount points lang.
points lang.
Oh, pero meron.
Doon papasok sa app.
Oh, subsidy.
Dapat pala, nag-download na ako ng nakaraan pa.
May deliver ka pa? May deliver ka pa pala?
May deliver pa ako. Okay, ito na po. Magkakaroon na tayong discount.
Okay, card payment po, no? Ito, two hundred.
Yan ay babayaran ko. Discounted na yan.
Uh, two fifty-five.
Mag magkano dapat? Magkano discount ko?
Ito, two five five.
Ano, nasa lampas, nasa eleven din mahigit yun eh.
O, biruin mo.